Sobrang mahal na mahal mo ba ang partner mo, pero ikaw ay baliwala lang sa kanya? At kahit ano pa ang gawin mo, ay baliwala ka lang talaga sa kanya. Gusto mo ba na siya ay magagayuma at mas lalong mai-in love at mananabik sa'yo bawat minuto? Pwes, gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na kung palagi na lang kayong nag-aaway at nagkamalabuan na kayong dalawa sa isa't isa ng partner mo. At nararamdaman mo rin na wala ka ng halaga at nawala na siya ng pagmamahal sa'yo. Kaya gawin ito na buo ang loob at tiwala mo. Pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, as long as one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat. Isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, lagyan mo ito ng laway mo at ipahid ang laway mo sa kanyang pangalan at apelyido. At pagkatapos mo ng pahiran ang papel ng laway mo, ay tupiin itong papel at ilagay sa Ziploc o plastic. At pagkatapos, ilagay ito sa bulsa mo sa tuwing ikaw ay aalis. Pwede mo rin itong itago lamang dyan sa damitan mo basta ito ay nasa safe na walang makakakita at makakaalam. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. Pwede mo rin itong ilagay sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog at kunin ito sa tuwing ikaw ay aalis. At paniguradong manumbalik ang pagmamahal ng partner mo sa'yo. Basta magtiwala ka lang at hilingin ng buong puso. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong itago ang ritual na ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.